Hello mga katinders! Nandito ako sa tindahan. So alam nyo ba na parang natulog pa ba ako? Siguro natulog ako four hours lang. Gising ako ng twelve midnight. Up to now ay gising ako, no? Kasi dami kong tinapos na household chores. Lahat-lahat. Kaya ngayon, ngayong umagang umaga ay magnanap time si MommyTind's kasi parang sumas, parang sasakit na tong ulo ko. Nagawa ko halos lahat yung aking household chores at yung mga anak ko ay nasa school na. So kaya, kaya nga relax na ako dito kasi in advance ko na yung aking household chores kasi mas maganda yung bukas yung tindahan, focus tayo sa store. So ngayon ay matumal pa. Yan o. Ngayon ay matumal pa. Ngayon ay nasa, anong oras na ba ngayon? ten seventeen. So, nagsulat-sulat ako kung ano yung mga kulang at baka bukas or Friday ay gogora ako sa uh, malapit lang na grocery store dito at ako maghahatid sa anak ko kasi absent yung aking tagahatid. <laughs> Tagahatid. So, nag-breakfast na ako. Aga ako nag-breakfast. So, mayang lunch, light na lang yung aking lunch kasi nag-heavy breakfast ako at matutulog ako, no. Sasampay ko pa na muna yung aking labahin. Alam mo yung dami kong ginawa mga katinders. Nagluto, naglaba, naglinis, nag-alaga ng mga rabbits, naglinis ng cages nila, nag-vlog, yung kanina ko na vlog. At ngayon, magsasampay na habang bukas ang store. Anyway, may C C T V naman, so mache-check ko pa rin. So, at ngayon, paupo-upo na lang si MommyTind's at natapos ko na kasi yung household chores ko, kaya lista-lista ako kung ano yung mga kulang kasi kailangan ko naman mamili, no, at marami na namang kulang-kulang dito sa store. So, ano ba yung diskarte nyo? Ayan, may ano. Ano ba yung diskarte nyo? Nag, uh, bukas po yung tindahan habang nag-household chores kayo or close po yung tindahan, ginagawa nyo na lahat? Ako, mas gusto ko yung ganun para dire-diretso ko. Parang nalilito ko pag tindahan at saka yung household chores nga. Okay? So, ito lang yung aking sharing. Good morning mga katinders. Kumusta yung araw nyo? Comment down below. Morning! Good morning mga katinders. Ito yung mangyari sa akin kapag tagal ako nakagising. Alam mo kanina, late yung mga anak ko kasi kagising ako ng eleven P M tas natulog ako uli. Tas ang next gising ko ay four thirty A M na at dami kong dapat gawin. Ayan. So, nandito na ako sa store. Ginawa ko ay kumain ako ng brunch at nanood ako ng Netflix. Ayan, Mirror yung title. Relax, relax muna ako. Tapos, papalaban naman dito sa tindahan at maraming aayusin at maraming ligpitin, no? Nakaka-relate naman tayo lahat.
Bawi din naman ako kahapon kasi kahapon twelve A M, twelve midnight ay gising na ako. So ang ending, the whole day tulog ako dito sa store. So ngayon, kompleto yung tulog ko, nakagoli si MommyTind's at marami akong energy ngayon kaya nag-brunch ako para ikot-ikot naman ako dito sa store. Kumusta yung araw nyo mga Katinders? Sana ay okay lang kayo. Naway ay gabayan tayo ngayon ni Lord na lalaki yung kita natin for today. Okay?